Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay color red and color black. Ang mga masuswerteng numero, number 6, number 14, number 21. Ang kahulugan, ang red at black ay nagpapahiwatig ng tapang at kapangyarihan. Ngayon ay angkop na panahon upang ipakita ang iyong kakayahan at pamunuan ang isang mahalagang usapin. Ang mga numerong ito ay nagbibigay pahiwatig ng tagumpay sa pamamagitan ng matapang na pagkilos. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay color green and color white. Ang mga masuswerteng numero, number 2, number 10, number 27. Ang kahulugan, ang green at white ay simbolo ng kapayapaan at kaginhawahan. Ang araw na ito ay magandang pagkakataon upang magpahinga mula sa pag-aalala at ituon ang pansin sa personal na kagalingan. Ang mga numerong ito ay pahiwatig ng tahimik na kasiyahan at maliliit na tagumpay. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay color yellow and color brown. Ang mga masuswerteng numero, number 3, number 16, number 22. Ang kahulugan, ang yellow at brown ay nagpapakita ng saya at katatagan. Panahon ito ng paglalakbay, ideya, at panibagong simula. Ang mga numerong ito ay paalala na sa simpleng paraan, maaari kang makahanap ng bagong inspirasyon. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay color silver and color pink. Ang mga masuswerteng numero, number 15, number 9, number 24. Ang kahulugan, ang silver at pink ay nagpapahiwatig ng lamang at emosyonal na lakas. Mahalaga ang araw na ito upang ipakita ang malasakit mo sa mga taong malapit sa iyo. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng pagkakataon para sa malalim na koneksyon at paghilom.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay color orange and color gray. Ang mga masuswerteng numero, number 1, number 13, number 29. Ang kahulugan, ang orange at gray ay kombinasyon ng kasiglahan at disiplina. Magandang araw ito para magsimula ng proyekto habang pinapairal ang maingat na pag-iisip. Ang mga numerong ito ay gabay patungo sa matalinong tagumpay. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay color brown and color light blue. Ang mga masuswerteng numero, number 4, number 11, number 30. Ang kahulugan, ang brown at light blue ay nagpapahiwatig ng tiwala sa sarili at kalmado. Panahon na upang unahin ang mga bagay na magdadala sa iyo sa mas malawak na pag-unlad. Ang mga numerong ito ay sumasagisag ng mabagal ngunit siguradong tagumpay. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay color pink and color sky blue. Ang mga masuswerteng numero, number 7, number 15, number 25. Ang kahulugan, ang pink at sky blue ay pahiwatig ng kapayapaan at pagiging bukas sa damdamin. Ngayon ay isang masayang araw para sa pakikipagkaibigan at pagpapatawad. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang kabutihan ay muling babalik sa iyo. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay color black and color violet. Ang mga masuswerteng numero, number 6, number 19, number 26. Ang kahulugan, ang black at violet ay sumasagisag ng misteryo at espiritual na lakas. Ito ay magandang araw upang lumalim sa sarili at pagtuunan ang personal mong pag-unlad. Ang mga numerong ito ay paalala na sa katahimikan, may natatagpuang direksyon. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay color purple and color white. Ang mga masuswerteng numero, number 8, number 18, number 20. Ang kahulugan, ang purple at white ay nagbibigay liwanag sa mga plano mo para sa kinabukasan. Panahon na upang ipahayag ang iyong mga pangarap. Ang mga numerong ito ay senyales na may malalapit na biyayang darating mula sa mga tapat mong pagsisikap.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay color gray and color navy blue. Ang mga masuswerteng numero, number 2, number 17, number 28. Ang kahulugan, ang gray at navy blue ay nagpapahiwatig ng kontrol at karunungan. Gamitin ang araw na ito upang tahimik ngunit matatag na isaayos ang mahahalagang detalye. Ang mga numerong ito ay nagmumungkahi ng katatagan sa bawat hakbang na iyong gagawin. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay color indigo and color gold. Ang mga masuswerteng numero, number 10, number 12, number 23. Ang kahulugan, ang indigo at gold ay simbolo ng karunungan at tagumpay. Makabubuti ang araw na ito sa pagharap sa mga responsibilidad na may mataas na kahalagahan. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang iyong talino ay susi sa tagumpay ngayon. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay color light blue and color green. Ang mga masuswerteng numero, number 3, number 14, number 31. Ang kahulugan, ang light blue at green ay sumasalamin sa pagpapagaling at katiwasayan. Mainam ang araw na ito upang pagtuunan ng pansin ang sarili mong kagalingan, pisikal man o emosyonal. Ang mga numerong ito ay paalala na ang kapayapaan ay makakamit sa sarili mong pag-aalaga.